Paano? Aalis na kami para maghanap kila Billy Tori sa karagatan.
Naniniwala ka pa ba? Kung makikita mo yung anak natin? That's precisely how I feel. Ginagawa lang natin ito kasi yun yung kailangan natin gawin. Kailangan patuloy pa rin tayong umasa. Kailangan patuloy pa rin tayong maghanap. Pero sa isip natin, alam natin ang totoo. Patay na yung anak ko. Patay na si Billy. Hindi ko na mayakap yung anak ko. Ngayon, parang ayoko nang mabuhay. Ayoko nang mabuhay. Ayoko nang mabuhay. Ayoko nang mabuhay.
Huwag mo
Ayoko nang mabuhay.
sabihin yan, Hannah.
Alam mo ko, di ba kayo ni Christy may anak na kayo eh. Ako wala na. Wala na yung anak ko. Mag-isa lang siya.
Alam mo naman na kahit anong mangyari, hindi kita iiwan, hindi ba? Mananatili tayo magkaibigan.
Para saan pa? Wala nang nag-uugnay sa atin. Kahit papilitin natin.
Hanggat nandito tayong dalawa, hindi mamamatay si Billy sa puso natin at hindi mawawala ang ugnayan natin dalawa dahil tayo ang magulang niya. Ha? Hannah.
Anak.
Talaga bang ganun, Ma? Kukwestiyonin ng mga tao yung pagmamahal ko sa anak ko dahil may nangyari lang na masama. Kahit pag-ano ko kamahal yung anak ko.
Anak. Galit lang si Jordan. Wala siyang mapaglagyan ng sama ng loob niya. Kaya ikaw ang napagbuntunan. Alam ko hindi tama, pero intindihin mo na lang.
Pero Ma, hindi ba niya nakikita? Kung masakit para sa kanya, lalong mas masakit para sa akin eh. Kasi ako yung nandun, Ma. Nandun ako nung nawala mismo yung anak ko sa akin.
Ang lagi mo lang isipin, anak, hindi ka nag-iisa, okay? Alam mo yan, nandito ako palagi, kasama mo ako.
Ma.
Don't worry. Alam na alam ko yung nararamdaman mo. Intinding-intindi kita. Hindi lang dahil pareho tayong ina, pareho din tayong nawala ng anak. Minsan, inisip ko na rin na patay ka na, na hindi ka na babalik. I was alone, all alone in my grief. Pero alam mo, anak, kahit sinabi nila sa akin na patay ka na, nawala ka na, dito sa puso ko, umaasa pa rin ako. Balang araw babalik ka sa akin at ikaw ay buhay.
Ma, sana masabi ko rin yan pagdating kay Tori.
Nabuhay pa siya. Na may pag-asa pa na babalik siya sa buhay ko, Ma. Pero mas, maalam naman natin na wala na eh. Alam naman natin, ma, wala na talaga yung anak ko eh. Wala na si Dory, ma. Wala na yung anak ko.
Miss Hannah? What are you doing here?
Mas okay na ako dito kaysa magmukmuk ako sa bahay ko.
Are you sure you're all right?
Yes, I would rather be productive. And anyway, kailangan ko ayusin yung memorial ni Billy.
Ako na pong bahala doon. Don't worry about it. Baka mas kailangan niyo pong mag-relax.
It's okay. Let me do it, Eunice. Kailangan ko gawin to para sa anak ko. Alam mo, Eunice, I still can't make sense of what happened. Bakit kung kailan gumaling na yung anak ko? Kailan gumagawa na kami ng memories together? Ba't bigla siyang kinuha sa akin? It feels like a dream. Parang di siya totoo. I think this is my karma.
No, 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 no. Ba't niyo naman po iniisip yun?
Wala ka kasing alam, Eunice. Hindi mo alam.
Tungkol saan? What do you mean?
May nagawa akong kasalanan. And I think pinaparusahan ako.
No, no, no. Don't even go there. You know that's not true.
Tanggap ko naman, Eunice. Tanggap kong nagkamali ako. Pero bakit anak ko yung kinuha sa akin?
Anak ko yung siningil. Bakit hindi na lang ako? Bakit hindi na lang ako?